Magandang araw sa ating lahat. Tatalakayin natin ang isang buod na aklat na pinamagatang It's All in Your Head ni Russell Vitale. Isinalaysay ni Russ, isang mahusay na kompositor, producer, at performer, ang kanyang kahanga-hangang paglalakbay sa musika sa It's All in Your Head, dalawang libo at labinsyam. Siya ay naging kumbinsido na siya ay nakatadhana na maging isang sikat na musikero noong siya ay labimpito taong gulang. Walumpung kanta at pagkaraan ng anim na taon, sa wakas ay nagawa niya itong malaki. Sa mga flicker na ito, ibinahagi ni Russ ang mga mapanghikayat na diskarte na ginamit niya upang makasulong laban sa malalaking pagkakataon. Si Russell Vitale ay isang Amerikanong musikero, kompositor, at producer na napupunta sa pangalan ng entablado na Russ. Ang kanyang mga hit na kanta ay nakatanggap ng daan-daang milyong views sa YouTube, at ang kanyang ikalabindalawang album, Where is the Wolf, ay nakabenta ng higit sa isang milyong kopya. Nilagdaan ni Russ ang kanyang unang kontrata sa isang record label noong dalawang libo at labimpito, na nakakuha ng isang kumikitang deal sa Columbia Records na nagbigay daan sa kanya na panatilihin ang mga karapatan sa kanyang sariling songwriting output. Ang kanyang debut book ay ang It's All in Your Head noong dalawang libo at labinsiyam. Natitiyak ni Russ na siya ay magiging isang kilalang musikero mula sa murang edad. Gayunpaman, ang karamihan sa kanyang mga kasama ay nag-aalinlangan na siya ay magtatagumpay. Nagtrabaho na siya sa negosyo ng musika sa loob ng anim na taon at naglabas ng walumpu kanta bago siya nagsimulang gumawa ng mga hit noong dalawang libo at labinlima. Mapalad siyang kumita ng U S dollars dalawang daan sa isang buwan sa ngayon at kailangan niyang umasa sa kanyang mga magulang para sa suporta. Ang pagpupursige ni Russ ang nagbukod sa kanya sa iba pang lalaking gumawa ng musika sa kanyang basement. Siya ay may tiwala sa sarili at nagkaroon ng isang malakas na panloob na drive na nakatulong sa kanya na malampasan ang mahihirap na oras. Patuloy siyang sumulat ng mga bagong kanta, hinahasa ang kanyang kakayahan, at marubdob na nagsasaliksik sa industriya ng musika. Ang kanyang determinasyon ay nagbunga, at ngayon siya ay isang hindi mapag-aalinlangan ng mabungang artista. Ang kanyang mga kanta, na pinakinggan ng daan-daang milyong beses sa YouTube, ay nakakuha sa kanya ng milyon-milyong dolyar. Ang mga buod na ito ay nagpapakita kung paano napagtagumpayan ni Russ ang mga hamon upang ituloy ang kanyang mga pangarap at ang mga diskarte na kanyang binuo upang maging matatag sa harap ng kabiguan. Pangunahing kaisipan isa. Ang pagkakaroon ng hindi matitinag na kawalang takot ay kritikal sa pagkakaroon ni Russ ng opsyon na magawa ang kanyang mga pantasya. Sa kabila ng katotohanang wala siyang anumang katibayan na magmumungkahi kung hindi man, pinanatili ni Russ ang hindi natitinag na tiwala sa kanyang sarili.
Nalampasan niya ang mga mahihirap na panahon na walang sawa siyang gumagawa ng mga kanta sa basement ng kanyang mga magulang at tila walang ibang nakaka-appreciate sa kanyang musika dahil sa kanyang kumpiyansa. Naisip ni Russ ang puwersa ng isang positibong mantra. Siya at si Bugus, ang kanyang matalik na kaibigan, ay pumunta sa Los Angeles para sa isang pagbisita noong siya ay labinsyam taong gulang. Habang buhay nilang adhikain na balang araw ay maipalabas sa M T V ang isa sa kanilang mga music video. Bilang resulta, paulit-ulit nilang inuulit ang mantra habang nagmamaneho sila, lalabas tayo sa M T V. Natural, kailangan din nilang kumilos para matupad ang pangarap. Nag-set up sila ng isang masiglang misyon na nakakaabala sa isang pinuno ng M T V sa Twitter at nakiusap sa kanya na siyasatin ang kanilang musika. Sa huli, pumayag naman siya. Inilagay niya ang mga ito sa M T V dahil nagustuhan niya ang mga ito. Kinailangan ni Russ at Bugus na magtrabaho ng husto upang makuha ang gusto nila, ngunit nagsimula ang lahat sa pagkakaroon nila ng malinaw na ideya kung ano ang gusto nila at paniniwalang makukuha nila ito. Gaya ng ipinapakita ng modelong ito, mahalaga na ibigay ang iyong mga hangarin sa mundo at saddle ang puwersa ng web-based na entertainment. Si Russ ay regular na nagbo-broadcast ng kanyang mga pantasya sa Twitter na parabang ito ay katotohanan. Kahit na siya ay ganap na sinira at halos walang kinikita noong panahong yon, minsan ay nag-tweet siya na kumikita siya ng million dollars a beat. Hindi niya sinabi, magkakaroon ako ng maraming pera balang araw. Dahil inakala niyang tapos na ang deal, sinabi niyang ginagawa na niya ang gusto niyang gawin, naghihintay lang siya ng realization. Sundin ang pangunguna ni Russ at ilarawan sa isip ang mundong gusto mong manirahan kung mayroon kang ligaw na pangarap na gusto mong ituloy. Sabihin nating gusto mong bumili ng bagong bahay. Subukang isipin kung ano ang mararamdaman mo sa paglalakad sa harap na pasukan na may mga susi sa malapit. Mula sa ginhawa ng iyong bagong sun lounger, isipin ang matingkad na asul ng iyong pool at kung ano ang pakiramdam kapag nababad sa araw. Hindi alintana kung ikaw ay walang pera at walang ideya tungkol sa kung paano magbayad ng iyong lease, huminto sa pag-aalala tungkol sa isang bahay, maaari mong sa anumang kaso mangarap. Bilang karagdagan, dapat mong gawin itong isang punto upang ipaalam ang iyong mga layunin sa buong mundo. Walang dapat ikahiya ang ambisyon. Ang pangalawang pangunahing ideya ay ang pagwawalang bahala sa mga panlabas na sukatan ng tagumpay. Ipinapakita ng proseso ni Russ na nangangahulugan ito ng kaunti sa pag-zero in sa paggawa ng bawat sandali na mahalaga. Nagtanghal si Russ sa Tampa, Florida, noong dalawang libo at labinlima.
Wala siyang madalang tumulong sa kanya dahil apat na pulang ang tao doon at kailangan niyang manatili mag-isa sa isang hindi magandang hotel. Ito ay maaaring mukhang isang napakanakapanghihinayang pagtatagpo para sa isang taong nagtiwala sa kanyang sarili bilang isang bituin, ngunit hindi ito nakatagpo ni Russ sa ganoong paraan. Siya ay higit sa masaya sa paggawa ng kung ano ang gusto niya, paglalaro ng musika. Wala siyang pakialam kung ang audience ay binubuo ng apatnapu o apatnapu libo katao. Inilagay ni Russ ang lahat. Na-inspire siya sa karanasan, kaya nagpasya siyang magsulat ng isa pang kanta. Matututo tayong lahat kay Russ kung paano gawin kung ano ang nagpapasaya sa atin. Marami sa atin ang hindi talaga nagbigay ng marami. Inisip kung ano ang maaaring maging tunay nating mga hilig. Sanay na tayo sa pag-iisip ng mga limitasyon at panginginig sa posibilidad ng pagkabigo. Hindi tayo nabubuhay sa isang lipunang naghihikayat ng malalaking pangarap. Ang aming mga pagnanasa ay madalas na tinatanggihan ng makatotohanang pamilya at mga kaibigan na nagtataas ng pagtutol. Kakailanganin nating patahimikin ang mga kritikal na boses na yon at palitan ang mga ito ng walang kabuluhang paniniwala sa sarili upang ituloy ang ating mga hilig. Kung sakaling malaman natin kung paano sumisid, magkakaroon tayo ng napakalaking katuparan ng pamumuhay ng lubos. Sa halip na umupo lamang at pag-isipan kung ano ang maaaring mangyari, tulad ni Russ, sasali tayo sa laro. Kinailangan ni Russ ng anim na taon para makamit ang musical recognition na gusto niya. Nagpatuloy siya sa pag-record ng mga kanta at paglabas ng mga single sa buong panahong iyon. Kasalukuyan naming napagtanto na ang tagumpay ay nakaupo ng mahigpit para sa kanya sa kabaligtaran. Higit pa rito, sa pagkakataong hindi ito naging. Kahit na kailangang gumanap si Russ sa isang kalahating buong silid sa isang Florida bar, tapat pa rin siya sa kanyang craft. Pangunahing ideya tatlo, nagawa ni Russ na magtiyaga sa mga mahihirap na oras dahil mayroon siyang suporta mula sa mga nakapaligid sa kanya. Gaya ng nakita na natin, ang susi sa pagkamit ng iyong mga layunin ay ang hindi natitinag na paniniwala sa sarili. Sa kabila nito, dapat din nating subukang palibutan ang ating sarili sa mga individual na sumusuporta at nagtataguyod sa atin, sa halip na ang mga taong naninira sa atin. Palaging sinusuportahan ng kanyang pamilya ang pagmamahal ni Russ sa musika. Ibinigay nila ang pagtatatag sa kanyang mga regalo upang umunlad. Ang kanyang ama ay madalas na kumanta sa kotse, habang tinatapik ang manibela tulad ng isang haka-haka na drum set, at ang kanyang mga magulang ay palaging nagpapatugtog ng musika sa bahay.
Noong bata pa si Russ, binisita niya si Pop, ang kanyang lolo sa Florida, na nagpakita sa kanya kung paano tumugtog ng kanyang pinaka-memorable harmony sa gitara. Noong si Russ ay labing apat na taong gulang, binigyan siya ng Pop-Pop ng kanyang sariling gitara, na nag-udyok sa kanya na magsimula ng isang karera sa musika. Ang kanyang kapatid ang nag-udyok kay Russ na pagtagumpayan ang kanyang bihirang pagdududa sa sarili. Nagsimula si Russ bilang isang producer ng kanta, ngunit palagi niyang gustong mag-rap. Gayunpaman, nag-aalala siya na magiging katawa-tawa siya at hindi sapat ang boses niya. Pinayuhan na lang siya ng kanyang kapatid. Eksaktong ginawa iyon ni Russ at nagsimulang i-record ang kanyang pinakahindi malilimutang rap melodies. Sa simula, ang mga ito ay medyo nakakatakot, ngunit si Russ ay talagang nakakuha ng katiyakan na subukan. Unti-unti siyang gumalaw. Hindi namin mapili ang aming mga kapatid at magulang, mapalad si Russ na magkaroon ng isang pamilya na sumusuporta. Gayunpaman, maaari nating piliin ang ating mga kaibigan. Ginawa ni Russ na palibutan ang kanyang sarili ng mga taong nagpasigla sa kanya, sa halip na humadlang sa kanya. Si Bugus, ang kanyang matalik na kaibigan, ay naging isa sa kanyang pinakamalaking taga-suporta at pinagmumulan ng inspirasyon. Tinulungan ni Bugus si Russ na magsimulang gumawa ng mga beats sa high school at sinubukan ang kanyang kamay sa paggawa ng musika mismo. Sa kalaunan ay nagsimulang mag-rap si Russ ng mag-isa dahil na-inspire siya sa kalayaan ni Bugus na gawin ito. Nagtrabaho ng maayos sina Russ at Bugus at hindi tumigil sa pagtulak sa isa't isa sa mas mataas na taas. Bigyang pansin ang mga nasa paligid mo. Tunay ba silang sumusuporta sa iyong mga layunin? O may balak ba silang saktan ka? Magtatagal upang makamit ang iyong mga layunin kung gagawin mo ang mga ito. Ang iskursyon ay magiging mas mahusay sa pagkakataong mapukaw mo silang mga sidekicks. Pangunahing ideya apat, upang maisakatuparan ang kanyang mga ambisyon sa musika, pinagsama ni Russ ang positibong pag-iisip sa pagsusumikap. Mapapansin mo na ang mga propesyonal na atleta ay napakasigurado sa sarili na halos magmukhang walang kahirap-hirap kapag nag-slam dunk sila sa basketball court o walang kahirap-hirap na gumawa ng hole-in-one. Sa anumang kaso, ang malinaw na pagiging simple na ito ay nagbibigay ng maling representasyon ng mahabang panahon ng trabaho, mahabang panahon ng paghahanda kaagad sa simula ng araw. Mahabang kabiguan habang hindi nakuha ang mga kuha. Kailangan natin ng tiwala sa sarili upang itanim ang ating mga pangarap, ngunit ang tanging magpapalago nito ay ang pagsusumikap. Mas alam ito ni Russ kaysa sa iba.
Sa isang lugar sa hanay ng dalawang libo at labing isa at dalawang libo at labing-anim na, naghatid siya ng higit sa walumpu mga himig sa labing isang koleksyon. Siya ay nakatanggap ng napakakaunting pansin sa buong panahong iyon, ngunit nagpatuloy siya. Patuloy niyang pinagbuti ang kanyang sining, kahit na marami siyang pagkakamali. Bukod pa rito, nagsimula sina Russ at Bugus upang malaman ang tungkol sa bahagi ng negosyo ng industriya ng musika. Ang mga discographies ng mga matagumpay na rapper ay kabisado nila. Inimbestigahan nila kung paano pinamahalaan ng mga kilalang artista ang kanilang mga karera at inilabas ang kanilang musika. Naghanap sila ng mga pahiwatig na maaaring magpaliwanag kung bakit sikat ang ilang kanta at ang iba ay hindi. Tiningnan ni Russ ang mga listahan ng bestseller at nalaman na ang mga kanta na pinakamabenta ay karaniwang ang mga nauna sa isang album. Nag-record siya ng anim na buwang halaga ng mga kanta at nagpasya na samantalahin ang katotohanang ito sa pamamagitan ng paglalabas ng mga album na may isang kanta. Nang sumunod na linggo, nagsimula siyang maglabas ng isa sa online music platform na TuneCore. Nagbunga ang plano. Kumita lang si Russ ng U S dollars anim na daan at dalawampu sa platform noong Hunyo dalawang libo at labinlima. Hindi nagtagal, ang bilang na iyon ay sumabog sa U S dollars isang daan at dalawa libo. Maaaring isipin mo na ang lahat ay madali. Kapag pinapanood mo ngayon si Russ na gumaganap sa harap ng mga stadium ng mga tagahanga na may kumpiyansa na pagmamayabang. Gayunpaman, tulad ng basketball player na walang kapagurang nagsumikap para makabisado ang slam dunk, si Russ ay nagtrabaho ng husto sa kanyang craft. Nagtrabaho siya ng mahabang oras at gumawa ng estratehikong pananaliksik upang suportahan ang kanyang mga layunin. Ideya bilang limang, ang pagiging sapat sa sarili at pag-aaral ng mga bagong kasanayan ang susi ni Russ sa tagumpay. Isipin na nagsisimula ka pa lamang bilang isang batang musikero sa negosyo ng musika. Hinahasa mo ang iyong mga kakayahan, at ngayon ay mayroon kang isang pambihirang kanta. Ang publisidad, royalties, at mga kontrata ay ilan lamang sa mga bagong bagay na dapat i-navigate. Wala kang ideya kung saan magsisimula. Sa ganitong uri ng sitwasyon, malamang na maengganyo kang tanggapin ang isang panukala mula sa isang direktor o organisasyon ng record upang harapin ang iyong mga pondo at mga palitan ng negosyo. Kahit na ito ay maaaring mabawasan ang stress at kawalan ng katiyakan, maaari rin itong mag-alis sa iyo ng isang bagay na mahalaga, kontrol sa iyong propesyonal na buhay. Tinanggihan ni Russ ang dalawang alok mula sa mga record label noong dalawang libo at labing apat na, sa kabila ng katotohanan na kumikita lamang siya ng U S dollars dalawang daan bawat buwan at lubhang nangangailangan ng pera. Napagtanto niya na magkakaroon siya ng higit na kalayaan kung pamamahalaan niya ang kanyang sarili.
Ang sistemang ito ay nagpahiwatig na si Russ ay isa sa ilan lamang ng mga pambihirang mabungang manggagawa na aktwal na nagtataglay ng mga pribilehiyo sa karamihan ng kanyang sariling mga himig. Kung sakaling hindi siya sigurado tungkol sa kanyang sarili at nag-endorso sa isang pangalan noon noong siya ay may napakakaunting kapangyarihan sa pagtawad, makakakuha siya ng hindi gaanong perpektong kaayusan. Ang pagbibigay diin ni Russ sa pagtitiwala ay hindi limitado sa bahagi ng negosyo ng mga bagay. Determinado siyang makapag-produce at makapag-record ng sarili niyang musika mula noong nagsimula siyang gumawa ng musika noong siya ay labing apat na taong gulang. Gumawa siya ng improvised keep studio sa cellar ng kanyang mga kamag-anak upang lampasan ang monetary weight ng pagpapaupa ng isa. Nangangahulugan din ito na hindi na niya kailangang sundin ang mga oras ng iba, nagagawa niyang mag-record ng mga kanta anumang oras. Si Russ ay nagkaroon ng maraming creative leeway nang matuto siyang mag-record at maghalo ng sarili niyang musika. Siya at si Bugus ay nag-ipon ng sapat na pera noong dalawang libo ten upang bayaran ang Mix Bialy, isang propesyonal, upang ihalo ang mga kanta sa unang album ni Bugus na ginawa ni Russ sa kabila ng kanyang pambihirang talento. Hindi nagawa ng Mix Bialy ang nais na tunog. Nagpasya si Russ na matutong maghalo ng mag-isa. Kapag na-master na niya ang teknolohiya, nagawa niyang ihalo ang mga kanta ng eksakto kung paano niya naisip ang mga ito. Ang karera ni Russ ay nagpapakita ng mga benepisyo ng pagmaster ng kinakailangang kaalaman at kasanayan sa sarili kaysa sa pag-outsourcing ng mga ito sa mga propesyonal. Ngayon, mahahanap mo ang lahat ng gurong kailangan mo online, kadalasan ng libre. Kailangan mo lamang maging handa na matuto ng mag-isa at magkaroon ng maraming tenasidad. Pangunahing ideya anim, nakapag-concentrate si Russ sa kung ano ang talagang mahalaga noong nagkaroon siya ng breakdown. Kahit na si Russ ay nagplano para sa tagumpay sa buong buhay niya, ang pagiging sikat ay isang malaking pagbabago pa rin. Sa sandaling responsable lamang sa kanyang sarili, siya ay kasalukuyang matatag sa mata ng publiko. Ang kanyang pagiging prangka sa pamamagitan ng web-based na entertainment at matinding kawalang takot ay nakakainis sa ilang individual at nagbunot sa pagtatalo. Halimbawa, nag-tweet si Russ noong dalawang libo at labimpito na inaasahan niyang manalo ng isa zero Grammy Awards, na nagpapahayag ng kanyang pananaw para sa paparating na seremonya. Sa puntong hindi siya nanalo ng Grammy noong dalawang libo at labing walo, naging object of scorn ang tweet ni Russ. Masakit na kutyain ang kanyang mga pantasya. Ang masama pa, nasaksihan niya ang mga online na kasinungalingan na kumakalat tungkol sa kanya. Habang hindi niya matagumpay na sinubukang labanan ang kanyang mga virtual na kritiko, naging depressed si Russ.
Napagtanto niya na nawalan siya ng focus sa mga bagay na pinakagusto niya, paglikha ng musika. Nagpahinga siya sa social media, huminto sa paglilibot, at tinanggihan ang bawat kahilingan sa pakikipanayam na i-reset. Sa halip, nagpahinga siya at gumugol ng oras kasama ang mga mahal at sumusuporta sa pamilya at mga kaibigan. Nagawa ni Russ na makipag-ugnayan muli sa kanyang sarili at maibalik ang kanyang natatanging tiwala sa sarili sa pamamagitan ng pagpahinga mula sa spotlight. Naunawaan niya na ang pagiging walang pagtatanggol at paglalahad ng kanyang pinakamalalim na damdamin ay tiyak na hindi isang bagay na kahilahilakbot, at sa pag-aakalang inaangkin niya ang kanyang maliwanag na mga pagkukulang maaari silang maging isang kapangyarihan. Naunawaan din niya na wala siyang impluwensya sa mga bagay na sinasabi ng mga individual tungkol sa kanya. Kung ano ang sinasabi niya tungkol sa kanyang sarili ang pinakamahalaga, at maaari niyang baguhin yon. Tinanggal ni Russ ang tweet dahil sa kahihiyan ng magbiro ang mga tao tungkol sa kanyang Grammy tweet. Gayunpaman, kasunod ng muling pakikipag-ugnay sa kanyang katiyakan, pinayagan niya ang lahat na nanatili siya sa pamamagitan ng tweet. Kaya isipin ang isang senaryo kung saan kinukutya siya ng mga individual. Ang katotohanan na siya ay naniniwala sa kanyang sarili at naging matapang sa kanyang mga paniniwala ang mahalaga. Nagbunga kaagad ang musika pagkatapos magpahinga sa pampublikong buhay. Sa ikalawang araw, siya ay sa puntong iyon ay gumagawa ng mga bagong melodies. Mas mahusay niyang ginamit ang lakas na ginugol niya sa pagsusulat ng galit na mga post sa Facebook sa pamamagitan ng pagsusulat ng mga musikal na tala. Kahit na nagkaroon ng breakdown si Russ, napagtanto niya na ito ay isang mahalagang karanasan. Nag-alok ito sa kanya ng pagkakataon na muling pagtibayin ang kanyang pinaniniwalaan at bumalik na may muling na-recharge na konsentrasyon at lakas. Mga huling ideya sa pangunahing punto ng buod na ito. Ang kwento ng Russ ay nagpapakita na kahit na may napakalimitadong mapagkukunan, palaging may mga hakbang na maaari mong gawin upang makamit ang iyong mga layunin. Nagawa ni Russ na magtatag ng isang umuunlad na karera sa musika sa kanyang sariling mga termino, nang walang panghihimasok ng mga record label o mga tagapamahala, sa pamamagitan ng pagsisikap at pagmaster ng mga tool na kakailanganin niya upang magtagumpay. Ang kanyang masiglang saloobin at hindi natitinag na paniniwala sa kanyang sariling mga kakayahan ay mahalaga sa kanyang tagumpay. Praktikal na gabay. Harapin ang mga mapag-imbentong hamon at huwag mag-atubiling kumuha ng saksak sa isang nobela, bagong bagay. Walang kahihiyan sa pagiging isang baguhan. Sa katunayan, maaari itong mapadali ang mga malikhaing tagumpay. Halimbawa, kahit na hindi pa tumugtog ng ukulele si Russ, nang bigyan siya ng isa sa kanyang mga tagahanga, ginamit niya ito para tumugtog ng dalawang bagong kanta. Pinahintulutan siya nitong makahanap ng isang ganap na bagong tunog.
Subukan ang isang bagong bagay upang makita kung paano mo maaayos ang iyong sariling malikhaing kasanayan. Maaari kang makatuklas ng bagong artistikong direksyon na hindi mo inaasahan. Magkakaroon ka, kahit papaano, ng pagkakataong magsaya at mag-ehersisyo ang iyong mga malikhaing kalamnan. Maraming salamat po. Please subscribe sa ating channel.